Si Enkh-Orgil Baatarkhu ay binansagang Filipino Eliminator dahil lahat ng Pinoy na makalaban niya ay tinatalo niya. Sa katunayan ay limang Pinoy na ang kanyang tinalo magmula noong napadpad siya sa OneChampionship. Kabilang na sina Adonis Sevilino, Rocky Bactol, Janlo Mark Sangyao, Carlo Bumina-ang at ang huli ay si Jeremy Pacatiw. Pero sa pitong laban niya sa OneChampionship ay nagkaroon lamang siya ng kaisa-isang talo, bagaman mayroon na siyang tatlong talo sa kanyang buong professional MMA career. January 13, 2024, nakaharap ni Enkh-Orgil ang pambato ng Russia, si Artem Belakh, nakapagtala ng 10 wins 2 losses. Mayroon itong 2 technical knockout, 7 submissions at 1 decision. Siya ang tanging nakatalo sa pambato ng Mongolian at ito ay sa pamamagitan ng round 2 TKO. Sa round 1 ay sinusubukan ng Mongolian na dalhin sa ground ang laban pero malakas ang depensa ng Russian kaya nabigo si Baatarkhu. Ginamit ng Russian ang kanyang reach advantage sa kanyang striking, pero nagagawa ni Baatarkhu na makipagpalitan. Sa round 2, nagtagumpay si Baatarkhu na dalhin sa ground ang laban. Nakontrol ng Mongolia ng kalaban pero mahusay ang depensa ng kalaban kaya wala itong anumang naging damage. Sinubukan muli ni Baatarkhu na ibagsak ang kalaban pero nabigo siya at muli silang nagpalitan sa striking, hanggang sa nagkaroon ng pagkakataon ng Russian na tapusin ang laban. Sinimulan niya ng isang flying knee at sinundan ng walang humpay na siko at suntok hanggang sa inawat ng referee. Bilang resulta ay nanalo ang Russian sa pamamagitan ng technical knockout. Ngayon ang tanong, sino kayang Pinoy ang tatalo sa kanya? Mag-comment lang sa ibaba kung sino ang naiisip nyo na maaring tumalo kay Enkh-Orgil Baatarkhu.